Atong Ang, ipinahayag na matagal ng pantasya si Sunshine Cruz. Si Sunshine Cruz at Atong Ang ay naging usap-usapan sa social media nang mag-viral ang kanilang video habang kumakanta sila ng Bakit Ngayon Ka Lang. Marami sa mga netizens ang nagbigay ng negatibong opinyon, tulad ng mga komento na cringe, yuck, at ew, na tila hindi matanggap ang kanilang relasyon dahil sa malaking agwat ng edad na dalawampu't isa taon. Ngunit, may mga nagsasabi na hindi dapat ito maging hadlang sa pagmamahalan, at tanong nila, bakit nga ba may mga tao na tila hindi matanggap ang isang relasyon dahil lamang sa edad ng magkasama? Dapat ba nilang i-judge ang relasyon ni Sunshine at Atong nang hindi nakatingin sa pagkatao at sa pagmamahalan nila? Bagamat may agwat na dalawampu't isa taon ang edad nila, hindi naman mukhang matanda si Atong, kaya't marami sa kanilang mga taga-suporta ang pabor sa kanilang relasyon. Tinuturing nila itong halimbawa na hindi lang ang pisikal na itsura o ang edad ang mahalaga sa isang relasyon, kundi ang tunay na pagmamahal at respeto sa isa't isa. Pwede kayang maging inspirasyon sila sa mga tao na natatakot magsimula ng isang relasyon na hindi tumutugma sa tradisyonal na pamantayan? Kung masaya naman sila at magkasama, bakit pa kailangan nilang patunayan ang kanilang pagmamahalan sa iba? Isa sa mga issue na kanilang kinahaharap ay ang hindi pa natapos na annulment ni Atong sa kanyang unang asawa. Dahil dito, hindi pa sila maaaring magpakasal. Kung sakali mang maging matagumpay ang annulment at makapag-asawa si Atong, magiging magaan kaya ang lahat para sa kanilang relasyon? Magiging masaya ba ang kanilang mga taga-suporta na makita silang magkasama sa isang mas formal na setting, tulad ng kasal? Marami sa mga netizens ang nagbigay ng opinyon na tila hindi nararapat ang relasyon nina Sunshine at Atong, ngunit may mga tao pa ring naniniwala na ang tunay na pagmamahal ay hindi tinitimbang sa edad, kundi sa mga bagay na mas mahalaga tulad ng pagkakaintindihan at pagmamahal. Kung kaya nila, paano pa kaya ang ibang mga tao na natatakot ipakita ang kanilang nararamdaman sa harap ng mga opinyon ng iba? Maaari ba nilang ituloy ang kanilang pagmamahalan ng hindi apektado ng mga mapanghusgang komento mula sa ibang tao? Si Sunshine, na isang independent na babae, ay tila hindi naapektuhan ng mga negatibong komento tungkol sa kanyang relasyon. Patuloy niyang ipinapakita ang suporta at pagmamahal kay Atong. At hindi niya alintana ang mga hindi pabor sa kanila. Kung si Sunshine ay masaya sa kanyang desisyon, bakit kaya may mga tao pa ring nag-iisip na hindi sila ang tamang magkasama, lalo na kung wala naman silang ginagawa na makakasama sa iba? Ang relasyon nina Sunshine at Atong ay patuloy na pinag-uusapan, at hindi lahat ay pabor dito. Ngunit sa kabila ng mga komento at opinyon ng iba, sila pa rin ang may karapatang magdesisyon kung ano ang ikaliligaya nila. Kung magpapatuloy sila sa kanilang relasyon, magiging maganda kaya ang kanilang hinaharap? Ano kaya ang mangyayari kung patuloy nilang ipaglalaban ang kanilang pagmamahal, kahit na maraming hadlang sa paligid nila, minsan, sa isang relasyon?
Kinakailangan talagang magdaan sa mga pagsubok at mga hadlang. Isa na nga rito ang issue ng annulment ni Atong na hindi pa natatapos. Kung malalampasan nila ang mga pagsubok na ito, magiging mas matibay kaya ang kanilang samahan? Magiging mas maligaya ba sila kapag nagkaroon na sila ng legal na pagkakakilanlan bilang mag-asawa?